Magandang araw, mga boss! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng palabok. Ang mga sangkap pala sa paggawa ng palabok ay bawang, sibuyas, giniling na karne, tinapa, at syempre hipon. At para naman sa pang-toppings niya ay itlog at chicharon. Sa pagtatadtad pala ng bawang at sibuyas, kailangang manipis at pino ito. Habang nagtatadtad pala ako ng bawang at sibuyas ay nakapagpalambot na ako ng pasta ng palabok. Ang gagamitin natin palang pangkulay dito ay aswete para magkulay orange po ang ating pasta. So ayan, ginisa na po natin yung bawang at sibuyas. At isusunod po natin dyan yung giniling at saka yung tinapa. At kapag okay na yung giniling at tinapa ay isusunod po natin yung hipon. At kapag okay na po yung ginisa natin ay lalagyan na po natin ito ng tubig. So ayan mga boss, nalagyan na po natin ng tubig. Pag okay na ay lagyan natin ng cornstarch para lumapot ito. So ayan na po mga boss, luto na ang ating palabok. So haluin natin ng maayos. Ayan, nakaready na rin yung itlog natin. Hihiwain na natin ito para maitoppings na natin sa ating palabok. Dahan-dahan lang po sa paghiwa mga boss para hindi madurog yung itlog at para hindi kayo masugatan. Iyan na po ang ating finished product na palabok. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi.